Kapag ang pag-unlad ay nakaugat sa komunidad, ang pagbabago ay nagiging pangmatagalan. Nabibigyang lakas ang mga mamamayan na itaguyod ang sarili nilang kaunlaran. Sa edad na 26, malayo-layo na ang narating ng simpleng hiling noon ni Mary Rose sa pagbe-bake na unti-unti niyang napalago at kilala na ngayon sa Pozorrubio, Pangasinan bilang Divine Cakes and Pastries.
Before pandemic po kasi, namili ako ng baking tools and equipment po. Kasi ang course ko po is HRM po eh. Sakto po, nung nag-lockdown po, nagamit ko yung mga binili ko po sa Divisoria na pang-baking po.
Pero hindi rin naging madali para sa kanya ang pagpapatakbo nito, kasabay ng iba pang responsibilidad sa pamilya at kawalan ng kasiguruhan sa kita, lalo na noong panahon ng pandemya.
Legally adopted ako ng tito ko.
Mahirap kasi nung nagkasakit siya eh. Parang halos walang tumulong sa kanya. Ako yung nag-asikaso, simula sa hospital hanggang sa lahat.
Isang negosyante rin sa Dagupan ang dumaan sa butas ng karayom para lang mapanatili ang kanyang prawn hatchery na maituturing na isang male-dominated industry. Ang 31-year-old female entrepreneur na si Pai na biktima raw noon ng financial scam na nagkakahalaga ng 2.5 million pesos.
2019, na-scam ako through a friend na nag-alok ng investment. So, ako naman, syempre, I trust him and then I thought na kaya ko nang mag-diversify. Syempre, yun yung pang-engganyo nila is malaking kita. At that point in time, talagang wala na pong natirang employees, stop na po lahat dahil wala na akong puhunan.
Pero sa kabila nito, hindi siya napaghinaan ng loob at pinilit pa ring makabangon mula sa maling desisyon. At muling itinaguyod ang negosyong halos mawala na sa kanya.
Utang ako kung saan-saan, sa mga ibang bangko, kahit na how many times nila ako i-reject, I think more than 10 times, pero hindi po ako nag-give up.
Ilan lang sina Mary Rose at Pai sa maraming young female entrepreneurs na natutulungan ng Global Initiative na kung tawagin ay Future Makers, na pinangungunahan ng pinakaunang international bank na nag-ooperate sa Pilipinas na tumututok sa female youth economic empowerment.
There are 200 million na mga kabataan, no, sa buong mundo na walang trabaho o kaya naman ay nabubuhay below poverty line. So yun ang inspirasyon namin sa Standard Chartered Bank. Kaya inilaunch namin ang Future Makers, which is a global program ng bangko na tumutulong sa mga disadvantaged na batang kababaihan at saka sa mga people with disability para sila ay kumita, magkaroon sila ng oportunidad na magkaroon ng kabuhayan. And we do this through employment and economic opportunities.
Sa tulong ng partnership sa isang foundation, nakakapagbigay sila ng zero-interest microfinancing, business education at seed capital program para makatulong sa pagpapaunlad ng business ventures ng kanilang mga beneficiary.
Nakita namin yung potential ng mga batang kababaihan na ma-develop sila, ma-empowered sila, makapacitate natin sila, at mabigyan natin sila ng mga opportunity at mga channels para mas matulungan sila na umasenso doon sa kanilang mga ginagawang paghahanap buhay.
Malaking tulong po yung loan na binigay sa akin na zero interest kasi pinangdagdag ko po siya sa puhunan tsaka pinambili ng mga appliances tsaka mga kulang po sa pwesto namin. Nagpapasalamat po ako sa Standard Chartered Bank at saka sa ASKI Foundation po. Nakita ko talaga yung grow na tsaka nakamit ko po sa yung pinapangarap ko pa lang dati na yung ganito. Dati talagang ano ko lang talaga na magkapwesto. Binigay po ni Lord, tsaka sa tulong din po yun ng Standard Chartered Bank, tsaka ng ASKI po. Malaki din po yung tulong nila sa akin.
Maraming maraming salamat sa ASKI, sa Standard Chartered Bank dahil sa pag-bridge ng mga financial needs ko. Malaking tulong po yun sa akin. Up to now, nakapag-diversify na rin ako ng ibang negosyo.
Patunay lamang ito na kapag nabibigyan sila ng tiwala, tamang oportunidad at tamang pagkakataon, kaya nilang higitan ang mga bagay na nakaatang sa kanilang balikat at magtagumpay sa paraang bukal sa kanilang kalooban.
Napakahalaga ng partnership namin na ito with the Standard Chartered Bank. Ano? Very thankful kami bilang isang NGO na may mga ganito kaming partner na same vision with us.
Dito sa Pilipinas, 70 to 80%, no, ng mga micro and small businesses ay women-led. Kung titignan natin at gusto talaga natin i-boost ang ekonomiya at the community level, kailangan natin tulungan ang mga micro-entrepreneurs at small businesses na again, karaniwan sa kanila ay pag-aari ng mga kababaihan.
Meron tayo isineset ng mga eligibility criteria para talagang mas makikita natin na angkop dun sa mga pangunahing pangangailangan ng mga sektor na tinutulungan natin.
Parami na ng parami ang mga kababaihan sa Pilipinas na unti-unting sumusubok baguhin ang kani-kanilang papel sa buhay o higitan ang mga bagay na karaniwang inaasahan sa kanila dahil sa kanilang kasarian. Si Caris, isang furniture workshop owner sa La Union, pinatunayan niyang kaya rin niyang makipagsabayan sa paggawa ng matibay at dekalidad na muebles na kadalasan ay hanap buhay ng mga kalalakihan.
Nag-start po ako na maging co-owner ng business po namin noong 2023. Nag-start din po ako na mag-sell online.
Lakasan daw talaga ng loob ang pagnenegosyo. Mabuti na lang at madali siyang nakakuha ng loan na ginamit niya sa pagpapalago ng puhunan.
Nakilala ko po yung ASKI nung inintroduce din po ni Mama sa akin. Hindi naman po ako nahirapan. Nakapagbayad ako on time. Lumaki din po yung capital po ng business ko.
Ito rin daw ang nagsilbing lifeline ni Marvelyn sa kanyang dried fish processing business sa San Fabian, Pangasinan.
Pag tag-ulan po, nagkakalugi-lugi po kami kasi po walang araw. Maraming uod na po yung mga stock po namin. Ang nahiram ko po sa ASKI po is nag-start po ako sa 50,000 po.
Maituturing na pribilehiyo para sa mga negosyanteng kagaya ni Caris at Marvelyn na mapabilang sa mga benepisyaryo ng Future Makers Initiative dahil bukod sa microfinancing, marami pang klase ng assistance ang ibinibigay sa mga mapipili gaya ng financial management training at marketing.
Tinulungan din namin ang mga kababaihan na mag-adapt ng digital sa kanilang business operations. Nagbigay din tayo ng mga additional capital para makapagkaroon sila ng expansion sa kanilang business at saka makapag-diversify sila sa kanilang mga produkto. Aside from giving them access to funds, we've been giving them as well capacity building trainings, which we feel is very important para mas makapagbigay tayo ng holistic na support sa kanila.
Masusi naming sinasala yung mga magiging benepisyaryo ng programa. So meron tayo isineset ng mga eligibility criteria para talagang mas makikita natin na angkop dun sa mga pangunahing pangangailangan ng mga sektor na tinutulungan natin.
Kilala rin bilang Lifting Participation, nakatutok ang programang ito sa pagtulong sa mga kabataan at kababaihan na magkaroon ng bagong kasanayan. Maging ang pagbibigay ng mas magandang pagkakataon sa trabaho at suporta sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo.
Sa pamamagitan ng pagsasanay, mentorship at abot-kayang microfinance loans, pinapalakas nito ang entrepreneurship, skills development at economic inclusion.
Maturuan natin sila ng mga kaparaan ng paano nila mas mapapaganda yung pagpapatakbo ng kanilang mga maliliit na negosyo at ma-ensure natin na talagang mapapalago nila ito dahil may mga programa kami, mga capacity building programs kagaya ng mga trainings for financial literacy, entrepreneurship.
Ang ASKI ay 4 na taon na naming kapartner because ASKI has been supporting us in delivering our sustainability and community investment objectives. Sa loob ng 4 na taon, daan-daan na, no, ng mga kababaihan, na micro-entrepreneurs ang aming natulungan.
Sobrang laking tulong din po yun kasi yun nga po, nakakapagkuha po ako ng mga madaming stocks na napapaikot ko po. Para pong humiram ka lang po ng pera na wala pong interest, na hindi ka na po magdadalawang isip kung saan mo kukunin yung pambayad mo, ganun, na may interest.
Malaking tulong po kasi zero interest nga. Kaya nagpapasalamat po ako sa ASKI kasi isa rin po akong napili.
Noon, madalas na naikakahon ang kakayahan ng isang babae sa gawaing bahay at pag-aasikaso ng pamilya. Hindi man agad mababago ang pananaw ng marami sa lawak ng kaya pang gawin at layo ng kaya pa nilang abutin pagdating sa iba't ibang larangan, unti-unting naiaangat ng marami sa mga kababaihang Pinoy ang kani-kanilang mga sarili at pinatutunayang sa mundong ginagalawan natin, lahat may pantay-pantay na karapatan at kakayahan.
Malaki ang impact namin sa community. Mas marami kaming nagagawa dahil sa mga partnership gaya na to.
What we're trying to do is to support these micro-entreps na makagraduate sila sa pagiging micro-entrepreneur at lumaki at mas lumago ang kanilang businesses at maging small businesses na sila. Naging masaya kami, no, sa aming partnership with ASKI. Masasabi ko na partner talaga sila, no, ng Standard Chartered Bank. In fact, importante sa amin ang pagpapatuloy, no, our sustainability ng aming mga programa.
Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa kung gaano kalayo ang narating, kundi sa kung gaano karaming buhay ang natulungan nating maiahon. Sa pamamagitan ng mga organisasyong nagbibigay sa atin ng pagkakataong makibahagi sa layuning ito, nagiging mas makabuluhan ang bawat tagumpay na tinatamasa natin sa buhay.
Join us again next week para sa mga istorya ng inspirasyon na nakabuti sa nakararami, komunidad man o individual. Para sa inyong comments, suggestions at updates, do follow us on our social media accounts. Ako po si Pinky Webb at ito ang Business Matters, where doing good is good business.